Pong closure na mangyayari. Tuloy pa rin po ang Diwata Pares. Kaya thank you so much. Tuloy pa rin ang laban, guys. Diba? Nagulat ako kasi na-stress talaga ako, nabigla ako dahil di ba sa kabila naman ng pag-comply natin. So ito, pinag-usapan lang natin. Um, your order, pag hindi ako napag-comply. Eh matagal na ako nagko-comply kasi ilang beses na ako pinuntahan dito. Di ba galing ako kalsada? Kalsada. So lagi nila akong kiniklearing. Tapos lumapit na rin ako sa sa City Hall.
Nakausap.
Nakausap ko si Mayora before. So yun naman kasi talaga, si Mayora napakabait niyan. Ko kasi nasa kalsada ko, nanghihingi sana ako ng pwesto na upahan ko naman sa tulong ng L G U kung mayroon, kung bawal doon sa kalsada. So Mayora, naghanap naman kami, naghanap kami, naghanap naman daw pisto na para sa mga vendors. Hindi lang sa akin, para sa lahat, para ma, para maging um, fair naman sa ibang vendor. Hindi ako pwedeng bigyan ng priority kasi paano naman yung ibang vendor. So tama naman sa Mayora, siyempre, di ba, sa administration office. Kaya ako doon, ay hang, hanggat wala pa, eh clearing ako bigla, yung bawal na talaga ako magtinda. So na-stress na ako ngayon yan. So for, sabi ko lang, ano kaya gagawin kung isasara ko na yung parisan. So mabuti na lang, may magandang loob. Pinapisto ako dito.
Thanks po, sir. Magkano po?
Dito sa kung saan ako ngayon nakapisto.
Po yung kliyente mo?
Ngayon, di ba siyempre may pisto na, alam ko naman din na, na ano, na mayroon na mga permit-permit. So, inaayos ko naman na yan. Prinrovide ko na yung una, yung sa sa D T I, sa health, tapos sa business permit, yung mga requirements. Kinukomply ko naman na. Kinukomply ko naman na sa City Hall. Pero kahapon talaga, nabigla ako na pag hindi pa daw makipag-comply, ay may closure, sasara daw yung tindahan ko. Eh, may comply na nga po ako, nag-comply na ako. Parang, di ba? So sabi ko, ano to? Ano bang gusto nyo gawin ko sa buhay ko? Di ba nakita niyo yung video na eh, pag-comply naman ako sa inyo, hindi naman tayo nag-ano, alam ko naman yan. Pero syempre, di ba, hindi agad-agad dahil katitinda ko lang eh. Katitinda ko lang. Hindi naman ganun kabilis para meron agad. So, yun, kaya mabuti na lang talaga, napakabait talaga ni ano ni Mayora kasi hindi ko talaga maintindihan itong mga tao.
Thanks po, sir. Bukas ko na lang, isabay ko na sa ticket.
Alam ko talaga for sure na si Mayora hindi niya alam itong mga itong mga ibang nangyayari sa mga tao niya.
Baka bukas ako magbo-book ng ticket namin. I-send ko na lang sa iyo.
Kaya ang ginawa ko, sabi ko wala akong ibang way kundi talaga pumunta kay Mayora at humingi ng tulong.
Salamat. Nandiyan na po yung
Pero alam ko naman talaga na si Mayora talaga, Diyos ko, napakabait.
Thanks po, sir. Bukas ko na lang, isabay ko na sa ticket.
Saka lalong-lalo na po si Sir, si Mayora po, si Mayora Emi Calixto Rubiano, shout out na napakabait niyo po.
Baka bukas ako magbo-book ng ticket namin. I-send ko na lang sa iyo.
Alam ko naman talaga mabait kayo at hindi niyo po alam ang nangyayari sa likod po ng inyong ano.
Salamat. Nandiyan na po yung
Yung iba lang ha, yung iba lang. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo kasi yung ano po, yung um, binigay mo sa aking two months na palugit para ayusin.
Lahat ng kailangan ko. So maraming salamat to extend. Thank you din po kay ano, ang, pa- ang bait ni Sir Luigi din. Luigi Lubia, Rubiano Calixto, thank you so much sa inyo. Kasi pinagbigyan niyo ako na talaga namang, di ba, sabi ko, paano kung isara? Ano bang gusto niyo kasing gawin sa buhay ko? Kasi ang gusto kasi nitong mga tao na nagpunta dito sa akin na agad-agad, sabi ko na ipag-comply naman ako, hindi naman ganun kabilis para ma-provide ko agad. Ikalilipat ko lang dito, di ba? Nagagaling ako sa kalsada. Ah, bawal din doon. Kalilipat ko lang dito. So, mayroon naman. Mayroon na gusto nila agad-agad na ipag-comply naman na tayo. So, naka-stress bil- bi- bilang isang may-ari. So, ngayon talaga, gusto kong pasalamatan talaga si Mayora. Mayora, may, si Mayora Amy Calixto, napakabait. Alam ko talaga mabait siya noon pa. At saka syempre yung anak ni Sir Luigi, Sir, Sir Luigi Calixto Rubiano, shout out. Yun, silang mga tumulong talaga sa akin nung ako lumapit para para maging maayos yung tindahan ko. So ngayon po, wala pong talaga ano, closure order, sabi sabi nung ano. Pero may papel na kala ko closure kasi yun ang sabi nila, eh, ma mako-close daw eh. So, binigyan pa ako ng two months para ayusin yung mga papel na kailangan. So, yun. So parang pag hindi pa daw kasi ako makipag-comply doon sa papel na dala nila, ay kuklose na yung tindahan ko. Eh, nagko-comply naman ako nakaraang linggo pa, di ba? Kaya comply ko na, may kausap na ako doon. So, bakit minamadali ako? Parang ano bang ibig sabihin, nagko-comply naman tayo. Hindi naman nga ganun kabilis para maayos lahat, di ba? Super, ano din naman tayo, super, super complying naman tayo sa kanila sa City Hall. So, yung iba lang kasi talaga, nagmamadali. Kaya maraming salamat talaga, Mayora. Ang bait-bait mo talaga. I love you. Maru May- Mayora Amy Calixto ng Pasay. And Sir Luigi Calixto, thank you so much. I love you. Mababait po kayo. So yun, tuloy po tayo. Wala tayong walang closure na mangyayari kasi lumapit po talaga ako sa kanila. So, ang ginawa po ni Mayora, um, ulitin ko ulit, binigyan ako ng two months. Sabi ko nga, isa't kalahating buwan lang po, two months na para sigurado. So yun, maraming salamat po. Ayusin natin yan. Wala namang problema. Hanggang sabi ko nga, hanggat kaya ko, kung anong ikakabuti ng tindahan ko, ayusin ko yan. Gagawa tayo ng paraan. Kaya maraming maraming salamat. At gusto ko na rin pasalamatan yung mga taong sumusuporta sa atin. Lalo na sa mga followers ko, sa mga supporters ko.